So, ayan na nga po, magandang balita. Ewan ko kung maganda. <laughs> Anyway, bago pong lahat, kayo po nanonood ng Real Talk Chicago, ano, at dito po sa Illinois, USA. Medyo sisingit lang po tayo. Alam natin na merong ano, tawag dito, nangyari dyan sa Senate Blue Ribbon, no? Pero, mga kaibigan, ang sa akin, nag-highlight sa akin, mga kaibigan, na si Isko Moreno. Yan, si Ka Isko ng Maynila, si Yorme. At saka si Joel Chua. Kung banat-banatan niya si Joel Chua, pinagiba, kung ano-ano <laughs> binalaan. Ngayon, labi-dabi na sila. <laughs> Ewan ko ano nangyari, mga kaibigan, pero something fishy na rin. <laughs> Puro fishy na lang nangyayari dito, buwisit eh. Itong si pinagiba pa ni Isko Moreno yung ano, yung pinagawa yata ni Joel Chua eh. Ngayon, tignan mo. Sayang yung pera eh, pero magbabati rin pala kayo at kung ang dami-daming warning na ginawa niya. Papahoyo ko kayo. Pagkatapos ngayon, sweetie na sila. <laughs> Kulit ano. Di ko maintindihan tong nangyayari dito sa politika dyan sa Pilipinas eh. Ay, ano lang po ako, na medyo curious lang po talaga ako doon. Ewan ko, pinagbati yata daw ng ano. Pero alam ko, nakausap niya si BBM eh. <laughs> PBBM eh. Nakausap ni Yorme ito si PBBM eh. Kaya medyo, ewan ko sino nagtulay sa kanilang dalawa para magkabati, di ba? <laughs> Hirap talaga, no? Eh, hindi niyo maiwasan talaga mag-isip-isip din ang mga tao eh, no? Ano, eh, talagang ganyan eh. Eh, ano ba nangyari? Ang rami-rami mo sinasabi na si Yorme, ang dami-dami sinasabi tungkol kay Joel Chua, kung sino daw ang mga may mga anomalya, mga corrupt, na dami, kung banatan niya talaga. Tapos ngayon, oh, bati na sila. Anak ng kamo. Hindi ko sinasabi na ano, hindi tama yung makipagbati. Pero to the extent na ipagiba lahat ng ano, yung building na yung ang daming ano eh, ang dami talagang nasilip kay last Wednesday lang may sinasabi itong si Yorme tungkol kay Chua eh. Ngayon, ano na, magkabati-bati na sila. Ano, masaya ako para sa dalawa. Masaya ako para sa inyo na ano, nagkabati na kayo. Sana hindi na kayo nakapagsayang ng pera na pinawasak-wasak pa yung kung ano-ano. Ang dami-daming agresibong ginawa. Tapos Eh, yung pala, eh, di wari nag-usap muna kayo bago kung ano man ang mapagkasunduan nyo sana, hindi sana humantong sa pagsasayang ng pera ng ano ng bayan. Kasi, di ba, yung pagwasak ng building na yun, pera yun eh. Tsaka yung mga ano, ang dami ho talaga mga kaibigan na in-expose itong si Yorme tungkol dito sa mga ito. I don't know what happened. So, anyway, good luck talaga. Talagang ganyan talagang ano, ang ihip ng politika dyan sa Pilipinas. Kaya, eh, hindi mo na mapagkatiwalaan. Talagang minsan ang tao, eh, ano eh, double-minded person eh. Sabi nga, double-minded person is unstable in all his ways. Kaya, ano, minsan, oo, minsan tapang-tapang, tapos kinabukasan, iba na naman, lamya na naman, tao. Ewan ko. Sa ako eh, ano, nangihina, ano naman ako, no, medyo gusto ko sana si Isko eh, yung mga diskarte niya talaga, talagang ano eh, open season talaga si Isko dati, pero ngayon, I don't know, hindi mo mailagay, hindi mo <clears throat> mapisil yung right button eh, na ano eh, kala ko tuloy-tuloy eh, yung pala. Pero anyway, masaya ako dahil nagkabati na sila eh, kasi birds of the same feathers flocks together. <laughs> Di ba? Oo nga, ano. Baka nga ganun yata yun eh, di ba? O baka may nakurot lang si Chua at eh, magkumpare pala yan. Pero anyway, eh, good luck, Yorme. Eh, talagang ano, siguro talagang pinagkasundo kayo ng nasa itaas para maayos ang lahat, di ba? Really? <laughs> Anyway, mga kaibigan, ito po si Real Talk Chicago. Dito po sa Illinois, USA. Sana maganda ang nangyari sa... Sana magtuloy-tuloy pa yung mga gagawin ni Yorme na pero no, hindi ko mapisil kung anong pakay ni Yorme ngayon. Di ba? BBM ba? PBBM ba to talaga si Yorme? Parang nakausap yata ni Bongbong Marcos yan eh. Anyway, maraming salamat po. Ito po si Real Talk Chicago dito sa Illinois, USA. Hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe lang po dito sa channel na ito at sa Facebook channel namin, Real Talk Chicago, paki-follow lang po. Maraming salamat po. Bati na tayo. <laughs> Bati na tayo lahat. Tama. Sige, bati na tayo. Oh, Yorme, bati na tayo.